Balikan natin siya, no. Ayan rin. Ang dami niya pa talagang anak, no. So, ayan na, may pampers na yung bata. So, babalikan natin siya, guys. Is nag-i-start pa lang siya, no. So, nagsusundo na naman tayo sa aking anak. Is hinihintay ko. So, may nagtatanong kasi na ng ano na GCash. May GCash ka ba?
Wala po.
Oh, wala. Oh, so, sige, ako na lang magme-message doon sa ano. And magpapasalamat tayo sa kanya. Is ito yung video mga guys na second video ko sa masipag na tatay na nagkokotong candy, no. So, ito nga mga guys is panoorin natin is wala pa siyang ano, no. Kaya start mo lang. So, uh, umpisa mo lang.
Kaumpisa ko lang.
So, kumusta na yung asawa mo na sa ospital?
Nandun pa. Uh, kanto, naka...
Okay naman. Naka-admit pa rin?
Naka-admit pa rin eh.
So, ayan mga guys, is kasama niya pa rin talaga yung ano niya, no. So, gusto ko talaga siyang i-vlog. Kasi yung kaka-start niya lang, no. So, wala pang benta?
Wala pa.
Kaka-starting lang. So, ayan, kaka-starting lang. So, kahapon kasi is guys, so yung video ko is bawal ko i-upload na nakahubad kasi si baby. Ayun, naglalaro na siya. So, ayan ang anak niya is tatlo, is nag-aaral yung isa. So, bumalik tayo dito mga guys kasi yung may isang followers tayo na gustong tulungan si tatay, yung may magigip sa kanya. So, wala siyang GCash number. So, ito na lang gagamitin ko yung akin para makadagdag tulong sa kanya sa dagdag financial. So, naawa talaga tayo dito mga guys. No? Kaya sabi ko, pangako ko sa isang followers na babalikan natin siya. And habang naghihintay tayo sa aking anak, so hintayin mo lang na ano, ah, kasi i-message ko na lang siya kasi mahirap magbigay ng ibang number or GCash. So yung GCash ko na lang ang papagamit ko na yun para maging tawid. Is, so ayan mga guys, so si Daryl Mister Kilabot yung the original is ang galing ni baby, oh, naglalaro habang nag-aano papa niya, no. So ayan, is mapapansin niyo talaga mga guys, no. Ayan. So ayan ang sobrang sipag niya, is makikita mo sa mga anak niya rin, no. Ayan, paubad pa, no. So yung kahapon na ano, okay na, na ano mo siya, nadala mo na siya ng pagkain. So help natin siya mga guys is ito talaga is na pupusuan natin na nakikita ko to eh. Minsan sa isang pamilya talaga is makikita natin yung pagsisikap, no. Pero nakita ko sila dati dito, mga nakasampa, pauwi na sila. Is apat yung anak niya is nasasakay niya rito sa isang kotong pwede na sidecar, no.
So ayan. Hmm. Kahapon kasi marirestrike tayo mga guys is nakahubad si baby kaya in-erase ko is mababa. <laughs> Mababa ano ako doon, makaka-copyright or mare-report tayo, no. So ayan. So habang nagba-vlog tayo rito mga guys, habang naghihintay rin ako sa aking anak is interviewin natin si tatay, no. Magkano rin kinikita niya dyan?
Ay, mababa na to eh. Kaya na, nasa mataas na four hundred eh.
Mataas na four hundred. Okay, papaano kasya naman sa apat na anak mo?
Eh, minsan ay nakakapos na rin.
Nakapos.
Nagatas pa lang eh.
Gatas pa lang. So ayan, no. Is may pinapagatas pa siya, no. So yung may ang asawa niya is nasa hospital pa, naka-admit pa. Hindi pa, hindi pa makakalabas.
Hindi pa?
Anong sabi ng ano?
Kasi mga sabi lang ba, matatagalan pa daw eh. Sabi ng doktor eh.
Ah, matatagal. Dito lang sa Bacoor, naka, naka-admit.
Bacoor. Thunder Tagalog.
Southern Tagalog, Bacoor.
Tagalog. Oh, Bacoor.
Southern Tagalog, Bacoor, naka-admit yung ano mo. So makikita niyo yung sikap niya, no. So yung dalawa niya ng anak is nandun na sa may ano, is siya is nag-i-start pa lang, karara-, ah, kararating-rating mo lang din.
Narating ko lang mo.
Ah, kararating-rating niya lang din. So help natin siya mga guys, no. So yan po kasi guys is to help to natin yung mga ito yung sobrang sikap at tiyaga talaga. Is naramdaman ko rin tong pagbe-vendors nung araw kasi is vendors ako, is habang nag-aaral ako is nagtitinda rin ako ng yun, mahirap <laughs> gawin to dahil galing tayo sa ganitong mga pagbe-vendors. Is sa kanya naman is napupusuan natin siya dahil yung nakikita mo, ma-attracted ka, no? Nandito siya sa school, no? Habang nag-ano is may mang-, may baby siyang inaalagaan, no? So ayan. Is kahapon tulog na tulog. Is makikita mo yung da-, baon nila. Is nasa ilalim yung gatas, oh. Ayun, yung Wilkins is at saka lagayan niya ng tubig. So may baunan talaga sila, no? So kaya start niya lang. Is kahapon is makikita natin to na maraming bumibili. Eh, ngayon kararating niya lang. So ayan mga guys is sana <laughs> eto sa ating followers na yung nag-ano nga ng GCash number. So binalikan natin si Kuya, no? Si Tatay yung Cotton Candy na yung masipag, sipag at tiyaga. So ayan, makikita niyo kung paano siya mag-scroll, no? So habang umiikot ng umiikot din po yung ano niya, no? Parang ayun, is yung paa niya is pumapadyak. So ayan. So ayan, yung ito talaga yung mga sinaunang cotton candy, no, no? Yung pinapadyakan ngayon is madali nang gumawa ng cotton candy, no?
Ayan, marami ka rin kasi nagtitinda rito uli. Eh, makikita mo yung mga nanay na naghihintay. So, ayan. So, napakasipag ni tatay. No? So, ayan. Is maraming maraming salamat po. Is sa ating followers na ano, eh, yung humihingi ng GCash number ni Kuya is ito na lang gagamitin ko yung GCash number ko. So, ayan, may bumili na. Hmm. Ang galing, no? So, iba habang yung anak niya is naglalaro. Kahapon, tulog na tulog yung baby. So, ayan, nasa school kasi tayo mga guys, ah. Habang naghihintay rin kasi ako ng aking anak na magsundo. So, gusto ko talaga noon pa i-vlog to dahil yung pagsusumikap is yung parang yung sarili niya talaga is ang layo ng isip niya, no? Kasi yung asawa niya kasi is naka-confine pa, is naka-admit pa sa hospital. So, di niya na napapansin yung dalawang anak niya kung nasaan na. So, yun. Is, is pinopokus niya yung sa pagtitinda kasi kailangan talaga yung sikap at tiyaga. Bilib ako rito kay tatay, no? So, ang galing. Ayan, sinisilip-silip niya pa, no? So, ayan mga guys, is maraming maraming salamat ulit sa inyo sa support kay Daryl Mister Kilabot. Yung the original is the Ligit. Ito po. So, thank you, thank you nga po uli. And maraming maraming salamat po. Ayan, ang anak niyo, nakaubad pa, no? So, bawal lang tayo makaano, makasagap na, no? Dahil ma <laughs> kahapon is inirase ko yung ano, is mahina tayo sa edit-edit, kaya di natin natakpan yung ano ni baby, no? So, ayan, may bumibili na. And thank you, thank you po uli and maraming maraming salamat. So, nandito na rin ang aking anak. Is naglabasan ng classmate niya, is may bibili. So, ayan, is habang naghihintay rin ako ng aking anak na, so waiting to the area is makikita niyo yung lugar na to. So, nandito yan sa Zapote. Sa may Zapote one or Zapote po to, elementary, no? Zapote two. So, ayan. And babalikan natin siya mga guys is maraming maraming salamat po uli.
Okay, boss, ah, balik na lang ako ah. Pag ano, ah. Thank you, thank you ah. So, maraming salamat po ulit sa kanila and maraming
Salamat. Maraming salamat.
Ayan, maraming salamat daw po. And sige po, and bababay na rin po ako. And kukunin ko na yung anak ko nandun kasi sa loob is waiting to alis na rin kami. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga guys sa sipag at tiyaga ni tatay yung nagko-cotton candy na may kasamang bata, no. Is tatlo pa talaga yung kasama niya, no. Is yun.